Last question, ma'am. Di po kayo manonood ng SONA?
No. Busy ako sa mga activities dito sa Bohol today. Simula kaninang umaga hanggang mamayang hapon, hanggang mamayang gabi. So, hindi ako manonood ng SONA.
Bye.
Mga kapitan ng Okay.
Kilig.
Thank you guys.
Diya mga Katap Radio, ang ato ang Vice President sa ato ang nasod, si Inday Sara Duterte.
Statement niyo sa pag-visit niyo dito sa Ayan.
Oh yes. Dali, Chris. Nandito ako ngayon sa July 22. Nandito ako ngayon sa Bohol kasi I wanted to empathize sa mga Boholano sa pagkamatay ng kanilang Vice Governor. At I also wanted to lighten, uplift the mood of Boholanos, especially sa suspension ng kanilang mga duly elected officials. And of course, it's Bohol Day, so I am bringing a message of hope sa mga Boholanos na kaya natin pagtulungan at pagsikapan na maging maayos muli ang bayan natin.
Ma'am, last question, ma'am. Di po kayo manonood ng SONA?
No. Busy ako sa mga activities dito sa Bohol today. Simula kaninang umaga hanggang mamayang hapon, hanggang mamayang gabi. So, hindi ako manonood ng SONA.
Salamat.
Okay?
Thank you.
Thank you.
Thank you, Thank you, ma'am. Thank you. Ingat po, ingat.
Ingat.
Oh!
<laughs>
Tayo sa kainan.